Aries. Ang Aries, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay nagtataglay ng tapang na handang ilabas sa tamang panahon. Masikap at masipag ka sa trabaho at mga gawain, lalo na kung ito'y may kaugnayan sa pagpapabuti ng pamumuhay. Nasa isip mo ang kasiyahan ng pamilya, at pinangangalagaan mo ang tiwala sa relasyon. Walang puwang ang pagseselos dahil hanggat may pagtitiwala, masaya ang buhay pag-ibig. Mahilig kang magplano bago gumawa ng hakbang upang siguraduhing maayos at maganda ang resulta. Pagdating sa trabaho, inuuna mo ang kalidad at dedikasyon upang makamit ang layunin, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay may matalas na isipan at may pokus sa mga gawain. Mas inuuna mong matapos ang trabaho kaysa sa pakikipagkwentuhan. Mayroon kang tahimik ngunit matapang na personalidad na iniiwasan ang gulo at alitan. Sa usaping pinansyal, mas pinahahalagahan mo ang maayos na kita kaysa sa magulong transaksyon. Ang layunin mo ay laging mapasaya ang iyong pamilya, kaya mas maingat ka sa paghawak ng pera at iniipon ito para sa kanilang kapakanan. Pinahahalagahan mo ang maayos na buhay at masikap kang nagtataguyod nito araw-araw, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay magaling magsalita kapag nasa mabuting kalagayan ngunit mas gusto ang tahimik na paggawa ng trabaho. Maingat ka sa mga bagong nakikilala at hindi basta nagtitiwala. Sa pananalapi, masinop kang mag-ipon upang maabot ang iyong mga pangarap. Sa pamilya, ayaw mo ng berwan o salitang nakasasakit dahil naniniwala ka sa maayos na komunikasyon. Patuloy kang magpapakita ng pagiging responsable at praktikal, lalo na sa mga usaping magpapabuti sa inyong buhay, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Cancer. Ang Cancer, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay tahimik at hindi basta nagpapahayag ng mga plano upang maiwasan ang panghihimasok ng iba. Maingat ka sa pananalita, upang hindi makasakit ng damdamin. Madali kang magduda lalo na sa usaping pera, kaya mas pinipili mong maging maingat at praktikal. Masipag kang magtrabaho at iniwasan mo ang mga mahabang usapan. May tiwala ka sa iyong minamahal, kaya't wala sa isip mo ang pagseselos. Lagi mong inuuna ang kasiyahan ng pamilya, dahil ito ang nagbibigay ng sigla at balanse sa iyong buhay, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay may matatag na prinsipyo at hindi binabawi ang nasabi kung ito ay tama. Masipag ka sa trabaho at ginagawa mo ang lahat upang umasenso. Lagi kang nagplaplano bago magsimula ng gawain upang makasiguro ng maayos na resulta. Sa tahanan, nais mo ang masaya at positibong enerhiya, na nagdadala ng swerte sa pamilya. Sa trabaho, tinitiyak mong matatapos ang lahat ng gawain ng walang palya. Hindi mo gusto ang mga berwan na nagiging sanhi ng hindi pagkakaunawaan sa relasyon, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, ay tahimik ngunit masinop sa trabaho, palaging nakatuon sa layunin. Ayaw mong magpatulong sa iba kapag kaya mo itong gawin ng mag-isa, lalo na sa trabaho. Sa pananalapi, maingat ka at mas pinipiling hindi magpautang upang maiwasan ang mga suliranin sa paniningil. Sa pamilya, inuuna mo ang kanilang kapakanan at pinangangalagaan ang kaligayahan sa pamamagitan ng responsableng pagkilos. Ngayong araw, nadarama mo rin ang iyong malakas na karisma, na nagiging kaakit-akit sa iba, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw ay nagtataglay ng ugaling mapanuri at may layuning mapabuti ang pamumuhay. Laging nakatuon sa masipag na paggawa ng mga gawain at palaging naghahanap ng paraan upang kumita ng higit para sa pamilya. Hindi mo gusto ang mga usapang may kaberdehan at mas pinahahalagahan ang malinis na usapan.
Maaruga ka lalo na sa kalusugan ng pamilya, tinitiyak na maayos ang pagkain upang mapanatiling malusog ang lahat. Kapag nangako ka, ginagawa mo ito ng buong puso. Sa kabila ng pagiging sensitibo ngayong araw, nagiging inspirasyon ang pagmamahal sa pamilya upang mapanatili ang kasiyahan sa tahanan, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagtataglay ng maingat na pag-uugali sa pakikipag-usap. Mas gusto mong makinig muna bago magsalita upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Hindi ka madaling magbigay ng pautang sa iba ngunit handa kang tumulong sa mga malalapit sa iyo, lalo na sa pamilya. Hindi mo rin iniinda ang selos dahil buo ang tiwala mo sa minamahal. Sa trabaho, inuuna mo ang paggawa kaysa makipagkwentuhan, kaya madalas ay natatapos mo ng maayos ang lahat ng gawain. Ngayong araw, ang iyong pagiging praktikal at maingat ay magdadala ng positibong resulta, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius ngayong araw sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay nagpapakita ng tahimik ngunit matapang na ugali. Marunong kang magtimpi sa pagsasalita at iniiwasan mo ang pag-apura upang maiwasan ang mga suliranin. Sa aspeto ng pera, inuuna mo ang kapakanan ng pamilya kaysa iba, kahit pa ito'y magmukhang pagiging kuripot sa mata ng iba. May posibilidad ng kaunting selos, ngunit ito'y dahil mahal mo ang iyong minamahal. Sa kabuuan, ang iyong katatagan at malasakit ngayong araw ay magbibigay ng kapanatagan sa iyong pamilya, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagiging alerto sa mga taong maaaring magdala ng negatibong impluwensya. Maingat ka sa pakikitungo lalo na kung may kinalaman ito sa pera, at hindi ka basta-basta pumapayag sa mga alok na may halong pagdududa. Sa trabaho, tahimik kang nagtatrabaho at iniiwasan ang mga usapang walang kabuluhan. Kapag nangako ka sa pamilya, tinitiyak mong ito'y natutupad. Sa aspeto ng pera, bukas ang iyong palad para sa kapakanan ng pamilya, kaya't mas lalong pinapatatag ang inyong relasyon, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Aquarius. Ang Aquarius, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay bukas palad sa pagtulong sa mga kapamilya. Kapag may nangangailangan, handa kang umagapay ng walang alinlangan. Masinop ka sa pera at masipag sa hanap buhay, palaging nakafocus sa pag-abot ng kaunlaran. Hindi mo gusto ang mga usapan na may halong pagmumura o galit dahil madali kang mainis. Sa kabila nito, pinapanatili mong maayos ang relasyon sa iba sa pamamagitan ng pagiging patas at maingat sa pakikitungo. Maaruga ka sa mga magulang at laging handang magbigay ng suporta sa oras ng pangangailangan, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ngayong araw ay nagpapakita ng pagiging maingat sa lahat ng aspeto ng buhay, mula sa paggamit ng mga bagay sa tahanan hanggang sa pangangalaga ng hanap buhay. Tahimik kang makikinig bago magsalita upang matiyak na hindi ka makakasakit ng damdamin ng iba. Sa trabaho, patuloy ang iyong kasipagan hangga't ito'y nasa legal at tamang paraan. Hindi ka rin madaling magpautang, mas pinipili mong ilaan ang pera para sa kapakanan ng pamilya. Ang iyong dedikasyon at pagiging responsable ay magdadala ng kapayapaan at kasiyahan sa araw na ito. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.